Kailangan lang natin hanapin.
Benjie,
Anong ginagawa mo dito? Ikaw na naman?
kailangan kita. Ikaw yung sagot sa problema ko.
Ako?
Oo. Ikaw. Yung halik mo. Yun yung magpapawalang bisa sa sumpa sa akin. Bakit ka nandidiri? Dahil ba hahalikan mo ko?
Pasensya ka na kasi hindi ko mapigilan eh. Sorry. Gusto mo ba talagang halikan kita?
Dahil yun na lang ang paraan para masira ang sumpa sa akin.
Nung una, lampara. Ngayon naman halik. Ano ba talaga? Hindi ka ba talaga susuko?
Hindi. Dahil nangako ako sa papa ko na mabubuo ulit kami ng pamilya ko. Na magkakasama-sama ulit kami. Kaya hindi ako pwedeng basta-basta na lang sumuko, Benjie.
Kuya, kung ako po sa'yo, pagbibigyan ko po siya.
Bakit? Naniniwala ka sa kanya?
Eh, hindi naman po, pero sa tingin ko hindi naman po siya masamang tao, tsaka parang hindi naman po siya nagsisinungaling eh.
Gusto mo ang halikan ko siya dahil sa kutob mo.
Eh, kuya, wala naman po mangyayari kung nagsasabi po siya ng totoo. Tsaka baka siya pa po yung makasolve dun sa problema niyo, dun sa sumpa niyo.
Anong sumpa?
Ah, meron po kasi siyang buntot at saka tenga ng aso.
Uy!
Oo nga. Nakita ko nga yung buntot mo noon. Bumalik ka na pala sa pagiging aso mo. Di ba dati, nawala yung sumpa sa'yo dahil sa halik? Baka mawala ulit nga talaga yung sumpa kapag hinalikan mo ako.
Miss, si Lucy ang humalik sa akin noon at hindi ikaw.
Benjie, ako nga si Lucy. Peke lang at baka wala lang ng lumang bahay yung alam mong girlfriend mo ngayon.
Kuya Benjie, baka nagsasabi po siya ng totoo.
Benjie, ikaw na lang ang pag-asa ko.
Pumayag ka na, kuya. Sige na.
Sige. Pumapayag na ako.